5 financial IQ ng mga mayayaman. Una is mag-focus sa cash flow. Ang cash flow, ito yung maganda talaga yung dapat na kinikita natin. Kung kulang ang kinikita mo, importante meron kang other source of income. Kaya naman noong 2012, nag-part-time ako bilang financial educator and may full-time job ako bilang accountant. Mabilis mapupuno kasi ang ating alkansya or solid financial foundation. Marami tayong masya-shopping sa investment, makakabayad tayo ng utang na mabilis kung okay ang income natin or cash flow. And pangalawa, proteksyonan ang iyong asset. Hindi pwedeng talagang puro investment lang tayo. Maganda rin talaga at ang mga mayayaman naniniwala na investment din ang insurance. And pangatlo, i-monitor ang gastos kada buwan. Importante kasi nagbabudget tayo at namomonitor natin yung mga lumalabas na pera para alam natin kung saan tayo nag-overspending at mag-a-adjust. And pang-apat, mag-invest para may leverage sa pera. Kailangan alam mo kung paano magtrabaho ang pera. Halimbawa, nakakapag-invest ka ng 3,000 per month. Alam mo bang after 20 years, ito ay almost 3 million na? Paano pa pag mas malaki yung kaya nating ipunin at i-invest? And panglima, syempre, magbigay ng oras sa financial education. Kasi dito natin malalaman yung mga strategies para mabilis nating mabuild ang ating personal finance. To know more about savings and investment, message mo lang ako sa FB, Roann Celis Capistrano.